Hello mga kabady! For today's video, hindi muna tayo magfo-food vlog. Pupunta tayo dito kung saan maraming free taste. <laughs> Ay, este, marami palang pwedeng bilhin. Alam niyo ba kung saan? Tara, samahan niyo ko. At ngayon, meron tayong special guest na makakasama. Kasi nakakaboring naman kung ako lang mag-isa, di ba? So, tara, puntahan na natin. At dahil wala kami mapagparkingan, dito kami makikipark sa McDonald's. Kakain nga sana kami kaso nagtitipid kami. <laughs> So, eto na nga yung special guest ko. Papakilala ko na sa inyo. Yan, si Ma'am Malu, yung katrabaho ko. So, for the lakad muna kami at medyo malayo kasi yung napagparkingan namin. Tara, bilisan na natin. Dito pala to sa may Arcovia, dito lang sa C5. Kaya kung gusto nyo mamasyal dito, punta lang kayo dito at marami kayo mapapasyalan. Ayun na pala yung pupuntahan namin, malapit na kami. Tara, bilisan na natin nang makarami ng free taste. <laughs> So alam niyo kung saan kami pupunta? Tama, dito sa Landers. Ano kaya mabibili namin? Naku, mukhang hindi pa yata kami makakapasok at itong kasama ko eh hindi mahanap-hanap ang kanyang membership card. Diyos ko, makatulog na nga muna. Hay, sa wakas, nahanap din niya, o, di ba? O, tara, pasok na tayo. Ano kaya mga mabibili namin dito? Nag-iisip pa nga kami ng lagay na to kung kukuha ba kami ng pushcart. May promo pala sa mga gusto magpa-member sa Landers. 50% off na. Bibili sana kami ng tumbler kaso tingnan nyo naman ang presyo, di ba? Kaya maglalakad na lang kami. <laughs> Ayan, mukhang bibili na yung aking madam. Sabi niya sa akin magwi-window shopping lang daw kami. Pero mukhang meron siyang gustong bilhin, no? Nung nakita niya yung presyo, naku, wag na lang. <laughs> Enemy spotted number 1. Ito talaga yung hinahanap ko dito eh, free taste. Naku, mukhang malalasing ata ako dito ah. Tara, tikman natin.
Eh, ito talaga yung pinunta ko dito eh. Ang bihira, napakapait pala itong unang to. O eto, iba naman daw to. Mas masarap daw to kaysa dun sa isa. Tikman nga natin. Mukhang mas masarap nga to ah. Bili na kaya ako. <laughs> Ito pala yung mas masarap. O ayan, bilhin nyo na yan. Masarap yan. O siya, tara na. Baka malasing pa ako eh. <laughs> O eto, sinusundan ko na naman ng madam ko. Siya nga pala, meron kaming nakitang artista dito pero hindi ko na sasabihin. At nagpa-picture kaming dalawa. O di ba? Naku, eto na naman, may free taste na naman dito. Pero wala naman yung nagpapa-free taste. Ano ba yan? Naku madam, kanina pa tayo lakad ng lakad. Wala pa tayong nabibili. <laughs> Hanggang ano oras ba tayo dito? Naku, ayan na naman. Nagtingin na naman siya. Kung touch move yan, dapat bilhin mo na. Pagkatapos makita yung presyo, ayaw na niya. <laughs> Naku, yari. Favorite color ni madam yan. O ano na, bilhin mo na madam. Ay, Diyos ko, nagpa-picture lang pala. Tara na nga. Actually, window shopping lang naman talaga yung peg namin dito eh. Para daw next time, alam na daw namin yung bibili namin. Kaso mukhang wala lang next time. <laughs> Ako, nakikita nyo na naman ba yung nakikita ko? Tama, free taste na naman. So ayun, masaya na naman ako. Tara, tikman natin. Sino ba yung katulad ko na natutuwa kapag may free taste? At hindi nyo kailangan mahiya tuwing titikim kayo ng free taste. Kaya nga free taste eh. Pwede kayong tumikim. Huwag nga lang paulit-ulit, di ba? <laughs> In fairness ha, masarap siya. At saka healthy daw. Kaya kung gusto nyo, try nyo na itong bilhin. Okay siya. Garantisado. Oh, tara na. Balik na tayo dito kay madam na kanina pa paikot-ikot at ako'y nahihilo na sa kakaikot niya at wala namang nabibili. <laughs> Ayan, sabi niya nga, baka daw dog food na lang daw mabili niya. Pero ending, wala pa rin nabili. <laughs> Naku, nandito na tayo sa weakness ko. Mga chips. Pero syempre, wala pa rin akong nabili. <laughs> Si madam, syempre, wala rin siyang nabili. <laughs> Dito lang namin nalaman na meron palang mga markdown items. Mukhang dito makakabili kami ah. <laughs> O ayan, si madam, kinuha na yung Dove. Kasi yan daw talaga yung ginagamit niyang shampoo. Tapos ako naman, bumili na rin ako ng Nenuco perfume para sa anak ko. O diba, may nabili rin naman kami. <laughs> Tig isa nga lang. <laughs> So ano madam, ipupush cart pa ba natin yan? <laughs> Wow, sobrang daming chocolates dito. Oh. Tingnan nyo. Pwede-pwede pang regalo, di ba? Kaso bawal sa akin yung sweets eh. <laughs> Ang dami rin lang mga frozen dito, oh. Tulad ng Hungarian, ham, at kung ano-ano pa. Kaya dito sa Landers, pag namili kayo, sigurado, kumpleto na lahat. Tapos, meron din silang mga promos na bread dito at mga discounts. Meron din silang mga buy one, take one, diba? Kaya hanap lang kayo, ikot lang kayo dito at makakakita rin kayo ng mga discounted items. Nako, eto na yung kaninang nakita ko free taste. Andiyan na si ate. Siyempre, hindi natin palalagpasin yan, di ba? So, paano? Hanggang dito na lang yung vlog ko at magbabayad na kami ng dalawa naming napamili. At gusto ko lang malaman nyo na ang vlog na ito ay for entertainment purposes only. Salamat sa pagsama. Paalam!